Mga Bilang, Kabanatang 26. At nangyari, pagkatapos ng salot, na sinalita ng Panginoon kay Moises at kay Eleazar na anak ni Aaron na saserdote na sinasabi, "Bilangin mo ang buong kapisanan ng mga anak ni Israel mula sa 20 taong gulang na patanda, ayon sa mga sangbahayan ng kanilang mga magulang, yaong lahat na makalalabas sa Israel sa pakikibaka." At si Moises at si Eleazar na saserdote ay nakipagsalitaan sa kanila sa mga kapatagan ng Moab sa siping ng Jordan sa Jericho, na sinasabi, "Bilangin ninyo ang bayan mula sa 20 taong gulang na patanda, gaya ng iniutos ng Panginoon kay Moises at sa mga anak ni Israel, na lumabas sa lupain ng Ehipto." Si Ruben, ang panganay ni Israel, ang mga anak ni Ruben, kay Hanok ang angkan ng mga Hanositas, kay Falu ang angkan ng mga Paluita, kay Hesron ang angkan ng mga Hesronita, kay Karmi ang angkan ng mga Karmita. Ito ang mga angkan ng mga Rubenita. At yaong nangabilang sa kanila ay 43,730. At ang mga anak ni Falu ay si Eliab. At ang mga anak ni Eliab ay si Nemuel at si Datan at si Abiram. Ito yaong Datan at Abiram na tinawag sa kapisanan na siya ngang nagsilaban kay Moises at kay Aaron sa pulutong ni Kore, nang sila'y lumaban sa Panginoon. At ibinuka ng lupain ang kanyang bibig at nilamon sila pati ni Kore. Nang mamatay ang pulutong na yaon, noong panahong lamunin ng apoy ang 250 tao, at sila'y naging isang tanda. Gayunmay hindi namatay ang mga anak ni Kore. Ang mga anak ni Simeon ayon sa kanilang mga angkan, kay Nemuel ang angkan ng mga Nemuelita, kay Hamin ang angkan ng mga Haminita, kay Hakin ang angkan ng mga Hakinita, kay Zira ang angkan ng mga Siraita, kay Saul ang angkan ng mga Saulita. Ito ang mga angkan ng mga Simeonita, 22,200. Ang mga anak ni Gad ayon sa kanyang mga angkan, kay Zephon ang angkan ng mga Zephonita, Kay Agi, ang angkan ng mga Agita, kay Suni, ang angkan ng mga Sunita, kay Ozni, ang angkan ng mga Oznita, kay Eri, ang angkan ng mga Erita, kay Arod, ang angkan ng mga Arodita, kay Arili, ang angkan ng mga Arilita. Ito ang mga angkan ng mga anak ni Gad ayon sa nangabilang sa kanila, 40,500. Ang mga anak ni Huda ay si Er at si Onan, at si Er at si Onan ay nangamatay sa lupain ng Kanaan. At ang mga anak ni Huda ayon sa kanyang mga angkan, kay Sela, ang angkan ng mga Selaita, kay Faris, ang angkan ng mga Farisita, kay Zera, ang angkan ng mga Seraita. At ang mga naging anak ni Faris, kay Hesron, ang angkan ng mga Hesronita, kay Hamul, ang angkan ng mga Hamulita. Ito ang mga angkan ni Huda ayon sa nangabilang sa kanila, 76,500. Ang mga anak ni Isakar ayon sa kanilang mga angkan, kay Tola, ang angkan ng mga Tolaita, kay Pua, ang angkan ng mga Puanita, kay Hasub, ang angkan ng mga Hasubita, kay Simron, ang angkan ng mga Simronita. Ito ang mga angkan ni Isakar ayon sa nangabilang sa kanila, 64,300. Ang mga anak ni Zabulon ayon sa kanilang mga angkan, kay Sered, ang angkan ng mga Seredita, kay Elon, ang angkan ng mga Elonita, kay Haalil, ang angkan ng mga Halilita. Ito ang mga angkan ng mga Zebulonita ayon sa mga nangabilang sa kanila, 60,500. Ang mga anak ni Jose ayon sa kanilang mga angkan, si Manases at si Ephraim. Ang mga anak ni Manases kay Makir, ang angkan ng mga Makirita. Ang naging anak ni Makir si Galaad. Kay Galaad ang angkan ng mga Galaadita. Ito ang mga anak ni Galaad kay Hezer, ang angkan ng mga Heresita, kay Helek, ang angkan ng mga Helisita, at kay Asriel, ang angkan ng mga Asrielita.
At kay Sekem, ang angkan ng mga Sekemita. At kay Semida, ang angkan ng mga Semadita. At kay Heper, ang angkan ng mga Hepredita. At si Salpaad na anak ni Heper ay hindi nagkaanak ng lalaki, kundi mga babae. At ang mga pangalan ng mga anak na babae ni Salpaad ay Maala, at Noah, Hogla, Milka, at Tirsa. Ito ang mga angkan ni Manases, at yaong nangabilang sa kanila ay 52,700. Ito ang mga anak ni Ephraim ayon sa kanilang mga angkan. Kay Sutala, ang angkan ng mga Sutalaita. Kay Beker, ang angkan ng mga Bekerita. Kay Tahan, ang angkan ng mga Tahanita. At ito ang mga anak ni Sutala. Kay Heran, ang angkan ng mga Heranita. Ito ang mga angkan ng mga anak ni Ephraim ayon sa nangabilang sa kanila, 32,500. Ito ang mga anak ni Jose ayon sa kanilang mga angkan. Ang mga anak ni Benjamin ayon sa kanilang mga angkan, kay Bela, ang angkan ng mga Belaita, kay Asbel, ang angkan ng mga Asbelita, kay Akiram, ang angkan ng mga Akiramita, kay Supam, ang angkan ng mga Supamita, kay Hupam, ang angkan ng mga Hupamita. At ang mga anak ni Bela ay si Ard at si Naaman. Kay Ard, ang angkan ng mga Ardita, kay Naaman, ang angkan ng mga Naaminita. Ito ang mga anak ni Benjamin ayon sa kanilang mga angkan, at yaong nangabilang sa kanila ay 45,600. Ito ang mga anak ni Dan ayon sa kanilang mga angkan. Kay Suham, ang angkan ng mga Suhamita. Ito ang mga angkan ni Dan ayon sa kanilang mga angkan. Lahat ng mga angkan ng mga Suhamita ayon sa nangabilang sa kanila ay 64,400. Ang anak ni Aser ayon sa kanilang mga angkan.
Kay Imna, ang angkan ng mga Imnaita. Kay Isui, ang angkan ng mga Isuita. Kay Beria, ang angkan ng mga Bereaita. Sa mga anak ni Beria, kay Heber, ang angkan ng mga Heberita. Kay Malkiel, ang angkan ng mga Malkielita. At ang pangalan na babae ni Aser ay si Sera. Ito ang mga angkan ng mga angkan ni Aser ayon sa nangabilang sa kanila, 53,400. Ang mga anak ni Neptali ayon sa kanilang mga angkan, kay Hazel, ang angkan ng mga Hazelita. Kay Guni, ang angkan ng mga Gunita. Kay Heser, ang angkan ng mga Heserita. Kay Selem, ang angkan ng mga Selemita. Ito ang mga angkan ni Neptali ayon sa kanilang mga angkan. At yaong nangabilang sa kanila ay 45,400. Ito yaong nangabilang sa angkan ni Israel, 601,730. At sinalita ng Panginoon kay Moises na sinasabi, sa mga ito babahagihin ang lupain na pinakamana ayon sa bilang ng mga pangalan. Sa marami ay magbibigay kayo ng maraming mana, at sa kaunti ay magbibigay kayo ng kaunting mana. Ang bawat isa ayon sa mga bilang sa kanya ay bibigyan ng kanyang mana. Gayunmay babahagihin ang lupain sa pamamagitan ng sapalaran, ayon sa mga pangalan ng mga lipi ng kanilang mga magulang ay kanilang mamanahin. Ayon sa sapalaran, babahagihin ang kanilang mana, alinsunod sa dami o kaunti. Ito yaong nangabilang sa mga Levita ayon sa kanilang mga angkan. Kay Herson, ang angkan ng mga Hersonita. Kay Kowath, ang angkan ng mga Kowaita. Kay Merari, ang angkan ng mga Merarita. Ito ang mga angkan ni Levi, ang angkan ng mga Libnita, ang angkan ng mga Hebronita, ang angkan ng mga Mahalita, ang angkan ng mga Musita, ang angkan ng mga Korita, At naging anak ni Kohath si Amram. At ang pangalan ng asawa ni Amram ay Jocabed, na anak na babae ni Levi, na ipinanganak kay Levi sa Ehipto, at ipinanganak niya kay Amram si Aaron at si Moises, at si Miriam na kapatid nila. At naging anak ni Aaron si Nadab at si Abihu, si Eleazar at si Itamar. At si Nadab at si Abihu ay namatay nang sila'y maghandog ng ibang apoy sa harap ng Panginoon. At yaong nangabilang sa kanila ay 23,000. Lahat ng lalaki mula sa isang buwang gulang na patanda, sapagkat sila'y hindi nangabilang sa mga anak ni Israel. Sapagkat sila'y hindi binigyan ng mana sa gitna ng mga anak ni Israel. Ito yaong nangabilang ni Moises at ni Eleazar na saserdote, na bumilang ng mga anak ni Israel sa mga kapatagan ng Moab sa siping ng Jordan sa Jericho. Ngunit sa mga ito ay walang tao sa kanila na ibinilang ni Moises at ni Aaron na saserdote, na bumilang ng mga anak ni Israel sa ilang ng Sinai. Sapagkat sinabi ng Panginoon tungkol sa kanila, sila'y mamamatay walang pagsala sa ilang, at walang natira kahit isang tao sa kanila, liban kay Caleb na anak ni Jephunneh at kay Josue na anak ni Nun.